Partido Komunista ng China, nagiisang humaharap sa mga simulain sa South China Sea o sa West Philippine Sea. Habang ang sanib puwersa ng mga hukbong pandagat ng Alyansa ng Pilipinas ay nagsasagawa ng kanilang joint exercise, naghahanap rin ng mga Intsik ng kakumrada bilang kasangga na makikiisa sa kanilang adhikain. Kaalyado na may bangis pagdating sa digmaan, kabakas na may ibubuga sa larangan ng giyera, kapartido na mayroon ding matinding galit sa mga taga-kanluran. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na dumating na ang tulong para sa China na magpapatibay sa status quo sa karagatang pagmamayari ng Pilipinas. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Naglalagablab ang mga balita ngayon sa Pilipinas na may kinalaman sa tinaguriang status quo na di umano meron sa West Philippine Sea. Kapag sinabing status quo o sa Ingles, existing state, at sa Tagalog, kasalukuyang kalagayan, ito ay tumutukoy sa politikal na napagkasunduan ng ilang partido, formal man o hindi, hinggil sa katayuan ng isang bagay, partikular na sa katayuan ngayon ng W P S. Ang kumakalat sa social media mula sa China na kasunduan ay dapat walang mangyaring pagbabago. Ito ang nais ng mga komunista. Dito pumapasok ang dahilan kung bakit palagi nilang binobomba ng tubig ang Philippine Coast Guard na patungong B R P Sierra Madre upang magbagsak ng mga supplies. Marami ang nagtatanong kung ano ba ang di umano na pagkasunduan sa sinasabing status quo o anong katayuan sa W P S ang ayaw baguhin ng China. Marahil iba-iba ang nakikitang nakalakip sa sinasabing status quo sa pagitan ng dalawang bansa. Dahil dito, maraming kataga ang nagsilabasan katulad ng Gentleman's Agreement, National Sovereignty at Exclusive Economic Zone. Mga salitang malalim ang kahulugan at tila nakadagdag lamang sa pagkalito ng marami.
Minsan nababaling ang atensyon ng taong bayan sa mahalagang tema dahil sa mga malalim na kataga. Pero kung aalalahanin kung ano ba ang status quo sa W P S, mas madaling ibalik muli ang isipan sa tunay na problema. Sino pa ba ang mas magandang tanungin kung ano ang kalakip sa status quo na ayaw baguhin ng China? Siyempre, walang iba kung hindi ang mga komunista. Heto ang video ng Ministry of Foreign Affairs.
什么样的政策，都不得影响中国的领土主权和海洋权益。我们希望菲方遵守自己的承诺，遵守中菲之间达成的有关谅解和共识，遵守中国和东盟国家共同签署的南海各方共同宣言的规定，停止侵权挑衅行径，停止拉拢域外势力介入南海事务，回到通过谈判协商妥善管控局势的正确轨道上来，为维护南海和平稳定。
Ayon sa pahayag ng ministro, sila ay umaasa na tutupad ang Pilipinas sa pangako nito at maninindigan sa mga dating napagkasunduan. Ito nga yung binabalitang panatiliin ang status quo sa W P S. Dapat raw ay sumunod ito sa mga nababagay na kilos ng mga partido sa South China Sea na nilagdaan ng China at mga bansang miyembro ng ASEAN. Dapat din na ihinto ng Pilipinas ang panggagalit at pagtapak sa karapatan ng China. Tumigil din sa pag-imbita ng tulong mula sa labas upang makialam sa nagaganap sa South China Sea. Bumalik na raw ang Pilipinas sa tamang paraan ng pangangasiwa sa W P S. At ang matinding sinabi pa ay, kahit anong patakaran ang susundin ng Pilipinas, basta hindi maaapektuhan ang soberenya ng China.
About the airstrikes that happened overnight. Will they respond militarily in any way? How much will they flex those muscles? That is the big question.
Ang prinsipyo sa pahayag ng ministro ay simple lamang. Wala silang pakialam kung anong gawin ng Pilipinas, basta't sila ang may-ari ng South China Sea. Pinabango lamang nila ang kanilang imahe sa kanilang mamamayan. Pinalabas na sila ang tinatapakan at pinagsasamantalahan. Pero may biglang tuklaw, pinalabas na napakasama natin. Kumbaga, ginaslight ang buong mundo o binaliktad yung akusasyon natin sa kanila para makaranas ang lahat ng tinatawag na cognitive dissonance, mga psychological processes na ginagamit ng mga komunista para hindi mag-alsa ang kanilang taong bayan. Kita mo naman, kahit bagsak ang industriya, masahol ang polusyon, kumakain ng peking pagkain ng mga intsik, nasa pwesto pa rin ang partido.
Pero may isang problema ang China. Maraming netizen sa Pilipinas ang hindi naniniwala sa kanila dahil lantara ng pagkagahaman ng kanilang pamahalaan. Biruin mo, sinakop ang buong karagatan kahit nasa tabi ito ng ibang bansa. Kaya yung mga naniniwala sa China ay tila ba naging Stepford wife ng mga komunista o nakararanas ng cognitive dissonance. Ang mga joint exercise na nagaganap sa pagitan ng Pilipinas at ng kaalyansa nito ay patunay na hindi tayo naniniwala sa kanilang gaslighting. Kaya naghanap ang mga komunista ng kasangga na maaaring makatulong sa kanila. Kaibigan sa layunin, kapatid sa adhikain, bansang may dugong komunismo. Ito ay walang iba kung hindi ang Russia. Bakit tinalikuran ng Russia ang Pilipinas? Sa madaling sabi, magtalo-talo man ang mga Pilipino hinggil sa Gentleman's Agreement sa China o sa national sovereignty natin o sa exclusive economic zone ng bansa, hindi ito importante sa mga Intsik. Dahil ang status quo o kasalukuyang katayuan ng W P S I, ang dagat ay pag-aari ng People's Republic of China. Ang hindi nila kayang sabihin ay sinong sumang-ayon sa kanilang status quo o maaaring gawa-gawa lamang nila ito. Pero hanggat nagkakaroon ng joint naval drill sa loob ng kanilang ten dash line, hindi nagiging totoo ang kanilang pahayag. At habang naglalakbay ang Philippine Coast Guard papuntang Sierra Madre, hindi nagiging valid ang kanilang pangangkin. Kumbaga, paano mo masasabi na ikaw ang tunay na may-ari ng isang lupa kung dati nang nagtatanim ng gulay ang iyong kapitbahay doon? Ito ay napakalaking problema para sa mga komunista, kaya humingi ito ng tulong sa kanilang kakumrada, sa Russia. Dahil kung mahihila nila ang Navy ni Putin sa W P S, ito ang magva-validate na totoo ang sinasabi ng China na sila nga ang may-ari sa karagatan. Siyempre, hindi matanggap ng ilan sa Pilipinas na kakampi ang Russia sa mga komunista. Kaya tignan natin ang pahayag ng Global Times, ang tagapagbalita mismo ng mga komunista, na noong nakaraang ikasyam ng Abril, nagkita si Xi Jinping at ang ministro ng Russian Foreign Ministry na si Sergei Lavrov upang pagtibayin ang samahan ng dalawang bansa. Ayon sa ulat, isang miyembro ng Partido Komunista ang nangako na handa ang China na makipagtulungan sa Russia.
Pero kung hindi mo pa rin matanggap na pumanig na ang Russia sa mga komunista at hindi sa Pilipinas, heto pa ang ulat mula naman sa Times of India, tagapagbalita ng bansang Indiano, na napag-usapan nga ng China at Russia ang pagpapatibay sa seguridad at pagtutulungan sa Eurasia. Ayon sa ulat, ito ay para kontrahin ang balak ng Estados Unidos na mag-impose ng kanyang will o maghari-harian sa rehiyon. Ayan, kumpirmado na kumampi na ang Russia sa mga komunista ng China. Pero bakit mas pinili ng Russia na kumampi sa mga komunista at hindi sa Pilipinas? Kung kaibigan ni Putin ang Pilipinas, makikipaglaban ito sa Amerika para makuha muli ang loob ng mga Pilipino, imbis na kumampi ito sa mga Intsik. Sa mga hindi pamilyar sa kasaysayan, ang U S S R ay dating binubuo ng maliliit na bansang sumusuporta sa komunismo at kumalat ito sa China. Kung titignan sa mapa ang dalawang bansa ay magkatabi lang. Kung hindi ka naniniwala, ikaw na ang mag-research sa kasaysayan ng komunistang bansa at makikita mo ang pangalan ni Vladimir Lenin, ang ama ng Soviet Union. Huwag kang matakot sa katotohanan. Hanapin mo ang kasaysayan ng China. Bukod sa galit nito sa Estados Unidos, ganun na lamang ang malasakit ni Putin sa mga Intsik. Dahil sila ang nagkalat ng komunismo sa China noon. At ang pagpasok ni Putin sa W P S ang magpapatibay sa status quo sa karagatan ng Pilipinas, na ang mga Intsik ang may-ari nito. Marahil ito na ang simula na tuluyan ng ibigay ng Pilipinas ang kanilang nasasakupang teritoryo sa mga Intsik. Dahil ayon sa ilan, bakit pa natin ipaglalaban ang katotohanan kung mas malakas ang pwersa ng kasinungalingan? Mas mainam na yumukod na lang kaysa magmatapang, sabi nila. Bakit ba naman gagaya tayo sa ibang bansa katulad ng Indonesia na nagtayo ng gas field sa W P S na ibinalita sa Nikkei Asia noong taong twenty twenty-one? Hinaras ito ng China pero hindi sila nagpasindak. Bukod dyan, walang gyerang nangyari. Ganon din ang Malaysia. Sinabi sa Al Jazeera na pinagpatuloy ng Malaysia ang pag-drill sa langis sa W P S kahit pinagbawalan ito ng China. Tignan mo nga naman, wala ding gyerang naganap. Mahilig lang talagang mambulas. Ano aral ang mapupulot dito? Hindi lahat ng Pilipino ay natatakot sa pambabanta ng mga komunista na may ugnay sa status quo. Bakit nga naman yung ibang bansa sa Asia na kumukontra sa China pero walang gyerang nagaganap? Kung natatakot ang ilan sa mga Intsik, paano pa ngayong tumalikod na ang Russia sa Pilipinas at kumampi sa mga komunista? Masaklap mang isipin, kakaunti na ang buo ang loob na may dangal na ipaglaban ang katotohanan sa harap ng higanteng kalaban. Yung iba, matapang lang pala sa kapwa nila Pilipino, pero sa mga dayuhan, tiklop at bahag ang buntot.
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.